Papunta kami ng bayan ng poblasyon para kuhain yung scholarship ni Gerald. Hindi kasi pwedeng si Gerald din ang kukuha, kailangan talaga parent. Dumaan nga muna kami sa school ni Gerald para nga kuhain yung mga requirements na ipapakita nga dun sa desk. Then ako naman, nagpa-xerox din nga ako ng copy ng I D ko. Pagkatapos nga namin makumpleto lahat ng requirements, pupunta na nga kami dun sa may plaza. Dalawa nga sana kami ni Gerald din ang aakyat. Yun nga lang kasi hindi siya pinayagan, isang tao nga lang nga daw. Saglit lang din naman yung transaction dun sa taas. After nga nun, bumaba na nga ako at dumaan na nga kami dito sa bilihan ng mga pintura. Kasi gusto kong palitan yung pintura ng e-bike nga namin. Gagawin ko siyang yellow para maiba naman nga sa paningin. Kasi simula nga nung pinalitan nga siya ng bakal, para talagang naging bago na nga siya. Gumanda rin pati yung tunog nung takbo niya. Yung pang-paint nga na binili ko, kung ano nga yung kulay nung cart nga namin, yun na rin yung binili ko para nga parehas lang. So yun, di ba? Ganun talaga ako ka-obsess sa yellow. Kaya kung ano mang bagay meron talaga ako, kahit na hindi pa yan yellow, gagawin ko talaga siyang yellow. Bago nga kami pumunta dun sa school ni Gerald para ibalik nga yung requirements niya, bumili nga kami ng burger at pinahawak nga namin kay Talia, pero nakaidlip nga siyang akala niya na bitawan niya.
Ano, hindi na rin ako nakakain.
Nakakainis.
Sayang ang pera.
Yung mukha talaga ni Talia nang hinayang siya kasi nga nawala nga yung burger. Nilabas na rin nga namin at tuwang-tuwa nga siya nung nakita nga niya. Pagka-uwi nga namin ng bahay, pagkatapos naming mananghalian, sinimula na nga ni Carlos pinturahan yung e-bike. Inuna nga muna niya yung itim. Habang nagpipintura nga siya, pinapanood ko nga siya at tumambay na muna nga ako dito sa labas. Kasi ang init na rin kasi sa loob ng bahay at nagsisimula na nga yung summer. Tingin ko nga habang nagpipintura siya, nakukulangin yung dalawa kasi nga pinatungan na lang din kasi niya yung itim. Kaya hindi rin umuubra talaga yung isang sprayan lang. Sabi nga niya, dapat kiniskis niya muna ng liha. Alas kwatro naman ng hapon, meron ngang umorder ng biryani. At gusto ngang ma-deliver ng five, kaya nagmamadali nga kami ni Geraldine. Pinagtulungan na nga namin iluto nga para mas mabilis. Buti na nga lang nga at Lalamove yung deliver kasi nga pinag-uusapan nga ni Geraldine at saka ni Carlos kung ano ba yung gagamitin nga nilang pang-deliver. Kung e-bike naman kasi hindi sila makakapasok sa may festival kasi bawal nga yung e-bike doon. Then kapag ka motor naman, wala naman silang helmet. Then nagchat nga yung umorder na via Lalamove na nga lang nga ipapadeliver tong mga to. Habang naglalagay na nga kami ng pagkain sa tub, nagsimula na nga siyang magpabook kasi minsan ang, ang hirap din talaga maghanap ng rider. Meron din namang nag-accept agad, yun nga lang, natagalan naman siya sa pagpunta nga dito sa may Katarungan. Nahirapan din kasi siyang pumasok dyan sa may gate. Ilang guardhouse din kasi yung madadaanan bago nga makarating dito sa pinaka lugar nga namin. five fifty na nga siya nakarating nga dito. Then sabi nga namin, kailangan na nga to nang bumili kaya kailangan ma-deliver din kaagad. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!